Hello guys, samahan nyo kami ngayon at mag explore kami sa Subor Anda, Pangasinan. Dito pala guys, ay meron silang tinatagong napakagandang bukal. Ayan guys, pinuntahan kagad namin, galing pa kami Manila. Galing kami ng biyahe, pero kahit pagod kami guys, eh, pinuntahan kagad namin yung tinatago nilang bukal. Bago nga pala yun guys, ay nandito muna kami ngayon sa bahay nila Kuya Samboy para i-prepare ang mga dadalhin namin sa bukal.
Tignan nyo naman guys kung anong ginagawa niya guys. Ano yan niya?
Talaba, boss.
Ah, grabe.
Fresh from the Anda.
Fresh from Anda, Pangasinan. Solid.
Ito na nga pala guys, at naglalakad na kami papuntang bukal kasi napakalayo ng bukal dito guys. Almost 24 hours kaming naglakad. Tignan nyo naman si Boss Elon guys, dala-dala pa niya ang tubig. Napakalaki talaga ng katawan ni Boss Elon, nakaka-inlove. Sa mga nagtatanong pala guys, available si Boss Elon. Single pa po yan. Tsaka mukhang balak niya ng mag-asawa dito sa Pangasinan. Naglalakad na kami ngayon dito at nakita ko yung aking tropa. Shoutout sa'yo, Boss Norbin. Ang lupit mo talaga, gumagawa ka na ngayon ng mansyon. At syempre, andito rin si Ate Edna. Shoutout sa'yo, Ate Edna. Mukhang sandamakmak ang linaban niya. Shoutout din sa'yo, Uncle Bubot. Mukhang nagpapatayo ka ng mansyon. Siya nga pala guys, naka-close to kasi pinasarado namin.
Pumasok na pinalabas ko.
Pero dito nakita namin meron palang pumasok.
Ayan. Labasin na.
Arkila yan eh.
Pero syempre, nagpicture-picture lang sila kasi alam nila na pinasarado namin.
Arkilan.
To the rescue naman dito si Kagawad Wi-Wi guys. Aray ko.
Tumingin sa aking mata.
Eto na guys, nakita nyo ba ang bukal? Napakalinaw ng tubig guys. Dinadayo pala talaga tong bukal guys, kahit yung mga tagibang bansa. Last year daw po pala pumunta dito si LeBron James at si Kevin Durant. Dito nga pala guys ay inumpisahan na ni Boss Kim magtampisaw. At ayan oh, naglangoy-langoy na siya guys. Napakagaling pala lumangoy ni Boss Kim. Sa mga hindi pala nakakaalam guys, si Boss Kim pala ay siya lang naman ang nakapag-uwi ng isang medalya noong 1980s. Siya ang tinaguriang pinakamagaling na lumangoy sa buong Pilipinas guys. Kaya guys, pagka gusto nyo pong magpaturo ng lumangoy, kontakin nyo lang po si Boss Kim. World champion po yan. Napaka-solid talaga dito sa bukal guys. Tignan nyo guys oh, meron pang nagbebembangan na isda.
Ya, siya, siya.
May mata nakamasid.
At dito nga guys ay may mga dumating na mga tropa natin na taga ibang bansa. Ayan oh.
Oh, tumalon na nga guys.
Here I come.
<laughs> No, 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 no.
Nalulunod ka na, boss. Ang lupit talaga guys, oh. Tama na.
Ano nga? Maniwala.
Pre, yan na. Ayan oh. Tanga na, malaki yan. <laughs> Swerte. Ina, swerte oh. Tinga oh. Tinga oh. Gago, wala nang hasang.
At dito nga pala guys, nagsindi na si Kagawad Wi Wi. At dito guys, tignan nyo naman yung hihawan namin dito guys. Sobrang laki, gate ng bahay. So paano guys, dito na pala magtatapos ang pag-i-explore namin dito sa Subor Anda, Pangasinan. Sa mga gustong pumunta dito guys, pumunta na kayo. Napakasarap talaga maligo dito sa Bukal. Hanggang dito na lamang guys. Sunod natin pagkikita. Paalam!
Ooh, yeah. When the day is said and done, nakasama kita, nakatulog ka sinta, nakatitig na bighani.